Dumating na dito sa lungsod ng Cauayan ang mga labi ng biktima ng pamamaril sa Carranglan, Nueva Ecija. Matatandang pinagbabaril ng hindi pa nakikilala mga sospek ang mag-live-in partner na sina Gloria Mendoza Atilano na residente ng Santa Luciana, Cauayan City at live-in partner nito na si Armand Bautista sa loob ng isang bus sa Carranglan, Nueva Ecija noong ika-15 ng Nobyembre. Pagkarating sa lungsod ay diniretso ng pamilya ang mga labi ni Ginang Atilano sa Carbonella Funeral Home sa San Fermin, Cauayan City para doon malamayan bago iuwi sa Santa Luciana. Sinubukan naman ng Bombo Radyo Cauayan na makipag-ugnayan sa kapamilya ng biktima, pangunahin na ang kanyang anak, ngunit tumanggi na itong magbigay ng pahayag at ang abogado na lamang umano nito ang bahala dahil sa isa nga siya sa person of interest sa nasabing kaso. Samantala, inirerekomenda naman ng Cauayan City Police Station sa Sangguniang Panlungsod ang paghihigpit sa mga bus sa terminal matapos ang pamamaril sa mag-live-in partner. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Police Lieutenant Colonel Ernesto Velasco Jr., hepe ng Cauayan City Police Station, sinabi niya na mula nang mangyari ang insidente ay binisita na nila ang mga terminal sa lungsod, pangunahin ang terminal ng Victory Liner kung saan ay sumakay ang mga biktima upang makita kung may CCTV camera na naka-install. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Nevelasca, kailangan ng orientation sa mga tsuper at konduktor upang matingnan o masuri na mabuti ang mga pinipick up na pasahero. Anya, dapat din ay may dedicated pick-up points sa mga pampublikong sasakyan upang masuri at upang may CCTV camera na makakahagip sakaling may mangyaring masama. Plano nilang irekomenda ito sa Cauayan City Council upang matiyak ang seguridad sa mga terminal sa lungsod ng Cauayan.
Yun nga, nung nalaman natin yung pangyayaring iyon, agad nating pinapuntahan yung bus terminal at tinignan nga kung may mga CCTV. Siguro yun ang i-require natin kasi parang wala sila. Napaka-importante kasi yun. At tinanong din natin kung doon ba nag-book. Accordingly, pagtanghali pala, walang booking yung ating Victory doon sa may terminal, kundi sa gabi lang kasi.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!